Eh, anong mangyayari ngayon? Dito lang ako sa loob?
Matagal ka nang nakakulong.
Tama ang nanay ko!
Simula nang magalit ka at kamuhian mo ang sarili mong ama. Yan, ganyan dapat. Determinado.
Sigurado ka ba dyan?
Ito ka pa nagnakaw sa teritoryo ko?
Pare, ibang-iba ka na talaga ngayon eh.
Bubulungan ka nila kung gaano ka kaduming pulis.
Pinaigting ang pagbabantay ng mga kapulisan sa patuloy na hagarang pagnanakaw ng hinihinalang Bulate Gang.
Hambog pala talaga tong gagong to.
Ikinulong mo na ang sarili mo dyan. Dyan sa sarili mong mundo.
Palabasin niyo ako dito! Wala akong kasalanan!